Kamusta ka at welcome sa Noyphi T V. Ngayon, pag-uusapan natin ang pangkat etnolinggwistiko sa Asya. Huwag kang mag-alala, hindi ito komplikado. Alam mo ba na ang Asya ay isa sa mga kontinente na may pinakamaraming tao at iba-ibang lahi? Dahil dito, may tinatawag tayong mga pangkat etnolinggwistiko. Simple lang ang ibig sabihin nito. Ethno ay tungkol sa lahi o kultura, at linggwistiko ay tungkol sa wika. Kaya kapag pinagsama, ang pangkat etnolinggwistiko ay grupo ng mga tao na may parehong wika, kultura, at tradisyon. Halimbawa, sa Silangang Asya, may mga Chino, Hapon, at Koreano. Magkakaiba sila ng wika, Mandarin, Nihongo, at Korean, pero bawat isa ay may sariling mayamang kultura. Sa Timog-Silangang Asya naman, nariyan ang mga Pilipino, Indones, at Thai. Kahit magkalapit ang mga bansa, magkakaiba pa rin ang wika at pamumuhay nila. At sa Timog Asya, kilala ang mga Indian, Pakistani, at Sri Lankan. Makikita mo ang sari-saring relihiyon, kasuotan, at paniniwala sa kanila. Ang kagandahan nito, ipinapakita kung gaano kayaman at kakulay ang Asya. Kahit iba-iba tayo ng salita at kultura, may respeto at pagkakaisa pa rin. Kaya next time na marinig mo ang salitang etnolinggwistiko, alam mo na agad na ito ay tungkol sa lahi at wika ng mga tao sa iba't ibang bahagi ng Asya. Hanggang dito na lang at salamat sa iyong panunood. Kita tayo ulit sa susunod na video dito sa Noyphi T V.